Naharap sa patong-patong ng mga kaso ang dalawang mga personnel ng Highway Patrol Group o HPG-12. Ito ay matapos reklamo ng pang-aabuso ng dalawang mga babaeng minor sa General Santos City. Ayon kay HPG-12 Chief Colonel Benito Ricoperto, ang mga inakusahan na pawang mga police non-commissioned officers ay nilagay na sa restricted custody. Ito ay habang iniimbestigahan ng Regional Internal Affairs Office o RIAS ang reklamong administratibo laban sa kanila, habang ang criminal case laban sa mga suspect ay hawak na ngayon ng GenSan PNP Police Station 1. Sinabi ni Ricoperto na nagsumbong sa PNP ang dalawang mga minor isang araw matapos umano ang pang-aabuso sa kanila nitong Agosto 1. Ayon kay Ricoperto, sinabi ng mga umano'y rape survivor na naganap umano pang-aabuso sa impounding facility ng PNP sa Barangay Sinual kung saan sila dinala at kanilang motorsiklo. Hinuli umano ang dalawang mga minor dahil sa pagmamaneho ng motorsiklo. Gayunpaman, ayon kay Ricoperto, mahalaga na hintayin na lang muna kung ano ang resulta ng investigasyon ng RIAS 12 sa kaso.
Mga giingon ako sa ilaha, the law may be harsh but it is the law. Kung magpadayon kita sa atong serbisyo, tanaw nato pirmi aton nga sinumpaan nga katungdanan sa gobyerno. Tubago nato sa tama o trabaho nato sa tama atong trabaho.
Si HPG 12 Chief Colonel Benito Ricopuerto. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.